930 steps. So, tara! Hiking na tayo! <laughs> Haba pa ng lalakarin namin. Para sa ekonomiya, kakayanin ko to. <laughs> Wala akong nakitang bayabas, sayang. Nanakawin ko talaga. Ang sarap ng hangin.
Yeah, I can't give up this feeling.
Ayun guys, may nakikita na akong bayabas finally. Guys, nandito na tayo sa Tayak Hill.
When I'm with you, I'm with you. And I can't looking down from this high.
Ayun guys, makikita natin yung bundok ng San Cristobal. Ayun. <laughs> Ang lakas! Ayun guys, may nakikita na akong bayabas. Meron na siyang bunga. Baba na tayo pero hindi pa tayo uuwi. Kakahiya naman, nag-face mask sila. Oh, ayan. <laughs> The elephant guys, may face mask nakalagay. <laughs> Tingnan mo naman, oh, ayan. So guys, ito yung pag-akyat mo ng Tayak Hills. Ito na yung makikita natin. Magpasok pa lang, ito na. Tapos, merong, ano, aakyat pa tayo sa itaas. Ito tayo dadaan. Wow! Ayan na guys!
Hindi ka nakakarating dito kung hindi ka makapicture sa malaking cross na yan. Ayan. Ayan guys, kung makikita nyo, ang daming nag-picture taking doon kasi nga ang ganda, hindi mo maiwasan mag-picture taking dito kasi ang ganda ng view. So guys, kung may napapansin kayo sa video na parang maingay, <laughs> hangin yun guys. Tingnan nyo naman kung gaano kalakas yung hangin dito. <laughs> Nakalipad talaga ang buhok ko. Ayan, ganito ka lamig dito kahit ang init pero ang lamig. Sarap pa ng hangin.
The way your body syncopates, you're driving me crazy. Oh. And lately I ain't thinking straight.
Kaya tayo sa taas. Wow. Guys, pagdating mo sa taas, sobrang lakas ng hangin. Parang mabaliktad na ako. Ayun. O, nawala. O, ayan na naman. Parang lilipad na ako dito. Wow, ang ganda. Makikita nyo dito, guys, oh. Ayan, Ang lakas! Woo! Ayun guys, ganito kalakas ang hangin dito. Oh, para akong madadala. Ayan guys, sobrang lakas. Ang ingay ng hangin dito sa taas. Parang ano, nagsanib puwersa yung mga ano dito. <laughs> Ang lakas! <laughs> Oh my God! So guys, naikot na natin ang dito sa itaas, sa Tayak Hills. Pababa tayo, pero hindi pa tayo uuwi. Meron tayong madadaanan doon na bike. Yun, aakyat ako doon guys. Drive ako sa bike. Let's go! Ito yung sinasabi ko sa inyo na bike na nasa bubong. <laughs> Doon ako sasakay guys. Ayan siya.
Why are you running? Why are you running?
2,000 years later.
Guys, habang may nauna pa sa bike, pwede ka magtambay sa ilalim. Ayan, may matambayan pala dito sa ilalim. Diba? Maganda siya guys pang barkada trip. <laughs> Diba? Ayun, aakyat tayo mamaya kasi may tao pa sa bike. So tayo ang next. Ayun guys, may nakikita na akong bayabas. Meron na siyang bunga. Ayun, kaso ang liit. <laughs> Ang liit ng bunga. Ayun ito. Nahihiya naman ako magkuha nito guys. Ang liit-liit. Ayan. Hindi ko pa rin siya manakaw kasi ano, ang liit lang ng bunga. Hindi ko makakain. <laughs> Bike na talaga siya.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you.
Wow!
Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you.
So guys, pababa na tayo. Ayun. Nakita nyo na kung gaano kaganda sa taas, diba? So, pababa na tayo pero hindi pa tayo uuwi. Ano lang, may dadaanan pa tayo doon guys, kamukha ng kasama ko. Siya yung photographer. <laughs> Ayan guys. Siya yung videographer ko guys. <laughs>
'Cause those hazard lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up.
Ayan guys, makikita natin may mga ano sila dito. Parang mga luma na ba to na animals? <laughs> Hindi ko maintindihan guys, pero luma na eh. Tingnan mo, oh. Parang sira-sira na yung iba. Ayan. Pero maganda pa rin tingnan. Isa pa to oh. Oh, hi! <laughs> Kahit hindi totoo, natatakot ako. <laughs> Parang totoo kasi sa personal. Ayan. Tapos ito guys, mag-face mask. Mag-face mask na nga ako. Alam nyo ba? <laughs> Nakakahiya naman, nag-face mask sila. Oh, ayan. Tingnan mo. <laughs> Meron dito. Ayan. <laughs> Meron pa oh.
Di ba naman elephant? Pati elephant guys, may face mask nakalagay. <laughs> Ganito sila dito kasensitive pala. Pero kanina pa ako hindi nagpe-face mask ha. Tingnan mo naman, oh, ayan. <laughs> So guys, ayun na, pauwi na kami. Kung nag-enjoy kayo sa videos na to, sa mga bago pa lang sa channel ko, please like na kayo, comment, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa videos ko. Bye-bye!